Hello guys! Welcome to my channel. Thank you sa lahat ng nakasubscribe sa aking YouTube channel. Ayan, ngayon po ay narito naman kami sa Marina. Ayan po ay resort and restaurant like Tiki Bar in dito sa amin po sa Clewiston. Sa tagal ko po rito sa Clewiston, ngayon ko lang ito nakita. Ayan, nakapunta dito para kumain. Yan, ito yung restaurant niya. Siya po ay sa bay, malapit sa mga daungan ng mga yate. Ayan, yung mga bangka. Ayan po yung bar, Tiki Bar yan. Ayan, yung counter. Ayan, si Kike. Nag-iintay kami ng pagkain. Ayan, yung friend ko, naka, si Myra. Ayan, kumakain na po si Kike. Ang in-order lang naman ni Kike ay french fries. Kaya lang, dyan sa ano na may mga fly. Ayan, si Kike habang kumakain, <laughs> parang pagpag na. Kasi ayaw niya ng fly. Ayan, masarap naman po ang pagkain dyan. Ayan si Kike, ah. Sarap na sarap sa french fries. <laughs> Ayan po yung friend ko. Ang anak niya ay lalaki din. Kaya nag-meet kami para kumain dyan sa malapit lang ang bahay niya dyan sa Marina. Ako ay malayo pa sa town. Ayan, kaya nag-meet kami. Sandali kumain kami sa labas. Ayan, ang sarap din naman ng mga pagkain nila. Ang bait ng bata, ang bait ng anak niya. Five years old. Si Kiki is eight, become nine. Ayan, kasama ko siya sa work. Ayan, yung in-order ko ay teriyaki wings. At si Myra naman ay buffalo. Maanghang sa kanya. Sa akin ay sweet. Ayan. Tapos, meron din kami in-order na a salad. Ayan. Medyo may fries. Mahal siya ng konti, pero masarap naman. Ayan, di ba? Ang ganda ng views dyan. Pagkakain ka, may bar din. Pag daw, ah, uh, uh, Saturday, Sunday, maraming tao dyan pumupunta. Ngayon, kami lang, iilan lang ang tao dyan. Tahimik dyan. Masarap pumunta, okay? Ayan yung salad na in-order ko. Hati kami ng aking friend. Ayan, next time, babalik uli kami dyan. Okay? Thank you po sa lahat na nag nanood ng aking video. Ayan po yung Tiki Bar. Ayan yung lugar. Very, very quiet place. Ang ganda. Ayan, pinakita ko lang po sa inyo yung lugar. Okay? Thank you for watching po. Sa susunod na lang ulit. Bye-bye. God bless you. Mwah.